Katropa, napuntahan niyo na ba ang bagong kainan na talagang kakaiba dahil Indian foods ang kanilang binebenta? Mekos-mekos na ni insan, mga katropa. Sa halagang 20 pesos, mga katropa, ay matitikman nyo na ang Indian foods na ito. At aside pa riyan, marami pa siyang kakaibang mga Indian foods na dito nyo lang sa kanya matitikman. Ay grabe, talagang napakahaba, insan. O, di ba? Gusto mo rin tikman? At aside sa may mahaba, meron pang mga balls. Grabe ka na, insan. Oh, curious ka na rin ba katulad ko, mga katropa? So paano? Wag na natin patagalin. Kung saan may masarap ay ating pupuntahan. Kaya tara, let's go for another food travel adventure!
Hello, mga katropa, it's me again, Darren Caguioa Vlog, ang inyong house husband ng Pangasinan. For today's video, mga katropa, ay nandito tayo ngayon sa Montemayor Street, Malasiqui, Pangasinan, upang tikman ang bagong nagte-trending na Indian foods dito sa kanilang bayan. Kaya tara, mga katropa!
Ito daw ang Indian foods na bagong pinipilahan dito sa Montemayor Street, Poblacion, Malasiqui. Ito pala ang kanyang menu, mga katropa. Paki-post na lang upang inyong makita, di ba? Sa halagang 20 pesos ay matitikman nyo na ang chismosa. Ay, samosa pala. At dito rin lang ako nakakita ng napakalaking spring roll. Grabe oh, ang haba. Sabi nga nila, pag mahaba, yumminess. Pero legit, mga katropa, talagang napakasarap. At eto na nga, mga katropa, minekos-mekos na ni insan. Itong ginagawa niya pala, mga katropa, ay ang chicken roll. Ito ay may kasamang egg na may nakapatong na pita bread. Tapos lalagyan niya ng mga iba't ibang klase ng mga sauce. Tsaka niya ilalagay ang chicken. At tsaka niya iro-roll, kaya tinawag na chicken roll. Aside sa chicken roll ay meron din tinatawag na egg roll. Yun naman ay walang kasamang pita bread. At yan, napakadami ng order ni ma'am, di ba? Kasi yumminess at mura pa. At dito makikita mo talagang pinipilahan na ng mga customer ang kanyang pwesto dito sa may Montemayor Street. Meron din pala siya ditong pita roti with chicken curry na talagang napaka-yumminess. At ito namang bowls na nakita natin kanina, ang tawag dyan ay ang Manchurian. Kakaiba din ang lasa nito, mga katropa. First time ko lang kumain at talagang napakasarap. At ito naman ang pita bread na may chicken curry or tinatawag na pita roti with chicken curry. Grabe no, marami tayong bagong mga pagkain na didiscover na napaka-yumminess. Ito naman ang veggie samosa na talagang sa halagang 20 pesos ay masusulit mo na at meron din silang chicken samosa. Tiyak panigurado, gugustuhin ito ng mga chismosa. At syempre, ang hindi mawawala na talagang sikat na sikat na pagkain ng mga Indian ay ang chicken biryani. Yung rice pa lang ay talagang ulam na. Nagbubukas pala si Rocky ng 3 PM hanggang 8:30 PM ng gabi.
Hello friends, I am Rocky. Ngayon, open ako dito, Montemayor Street, Malasiqui, Pangasinan. Meron na ako dito bago lahat na menu, pita bread, chicken biryani, Manchurian, spring roll, chicken samosa, veg samosa, and egg roll, chicken roll. Bye-bye!